Ayan ah, na si nanay. Anong pangalan mo, nai? Ah, dito po kami kay Bigan sa ano sa iba. Nagtatinda po siya ng ano. So, an eh. an Magkano ito, nanay? Isang daan, isang daan. So, Tinda niya isang daan. Tingnan mo nga yan. Ikaw mismo ang gumagawa. Ano yung kanito, nanay? O, ikaw wawa naman. Magkano yan, nai? Pag-iitang daan, nagigmabang. Saan? Tinan ko nga yan, so, dito, nanay. Ayan, gigmada. Wala na po ay Ano po? Wala po ay namin na oh, ito. One, two, two, Magkano ito, nanay? Isang daan. Isang 100, 100. 100. -100, oh, 100 lang ito, guys. O, oh, 100. Ang ganda. Gawa po niyo ito, nanay? Oh, po. Gawa na O, saan ang bahay niyo dito? Saan mo, papa? Wala ko siya. Yung pagkakas no, yung daanan, kay Idani. Kayo? Ang ganda, oh. Pambili mo ng bigas? Ano po? Pambili ng bigas, ano po? Ano po? Pambili mo ng bigas, ah oh. oh, po? Pambili mo ng bigas? nanay. Ano yung binitbit mo? Gamot po, madam. Gamot ng ano po? Yung mga sugat-sugat, yung paa po, madam. Ilagay mo sa langit na inyog. Inyog? Kung ba to, magkapit Ito? Ito. Dalihin ko na lahat to, nanay. Yung apat. Oo. Okay. malaki. Wait lang, bibili ako ng ano. Ilang taong ka na, nanay? 40. Rin, nanay. 40? Naglalakad ka pa, pa papunta dito? O, wala nang sasakyan. Wala Walang sasakyan? Uy, kawawa naman si nanay. Ikaw wala nang nanay, madam. Ikaw wala nang anak, mara puro na matay si madam. Ikaw lang ang kumakayod, nanay? O, po, ano. Wala ako ng anak, madam. Puro nang namatay yung pagkapapanganak ko, madam. Ganun ba? Yung anak ko, yung dalawang babae ko namatay. Oh. Napapanganak ko dito sa sa iba. Oh, dito sa iba. Okay. Oh, ganun ba? Tingnan nyo guys, ang hirap ng buhay. Pano, nanak, boy, nan, Nagsusumikap nabit, sila nanay o oh, para may binta sila ng bigas. Tagwa 100 daw ito. Ah, baka, kanan, Kaya ito, kukunin natin. Yan. At, uh, ito yung anak. Apo mo ano, yan, yan, nanay? nanay, anak yung namatay. Mamatay. Alam niyo guys, kahit gaano kahirap ng buhay natin, bukunin natin to para makatulong tayo. Tagwa 100 lang to, din na hindi. Pero kailangan natin, oo. O oh, sige po, nanay, kukunin ko yan lahat. At, para makauwi ka na. Madam, nag Ano po? Hindi kami nag-aimol madam. Ay, hindi tayo nag-almosal? diyan nung po ba? Malala, mo, Adam, walang, walang wala kayong ka yung makain. Grip lang nanay ah. Mm -hmm. Ano po pang binibenta mo nanay? Basket pala ko. Yes, yet. lang nanay ah. It lang ito. Uh, ano tayo to? Uh, Ditoin uh, mo ako dito nanay at uh, pasukin natin to. Pasok lang mo nga ako ng tagdalawang 500. Punin ko lang yung paninda ng nanay. Thank you. Sige, sige na natin, si nanay balikan natin. Nanay, ilan lang magkano na ito? Tagisang 'da nagikmanda. 100 to. Ito, ibigay ko sa iyo itong 500. At, uh, Salamat, uh, pa madama. Pagkain mo yung ano. Salamat, madama. Okay, welcome po. So, apunin mo na po yung apo mo. Salamat, Salamat po, ah. Salamat, ah. Okay, bye-bye.